Bakit pa ba kami dumadaan ng Red Sea kung alam namin na bobombahin kami dito? Ito yung karamihan sa mga tanong na nakikita ko kaya sasagutin natin para maliwanagan ang lahat. Number one, unahin natin yung side ng kumpanya. Ito yung mapa at andito yung Red Sea. Pag galing kayong Russia at papunta kayong Sri Lanka, sa rough estimate, tatakbuhin nyo to ng seventeen days. Pero kung iiwasan nyo ang part na to, ilalabas kayo ng Mediterranean at iikot kayo sa Africa, which is aabot ang buong biyahe ng thirty-nine days. Sa seventeen days, kung gagastos sila ng eight million pesos para sa fuel, eh magiging nineteen million pesos to kung kukunin nila yung thirty-nine. twenty-two days na delay at eleven million pesos ang diferensya ng dalawang ruta. Na what if sa isang taon, eh meron silang pitong biyahe? Hindi praktikal sa mata ng isang negosyante. Kung idadaan ko ang barko sa Red Sea, eh meron namang insurance. Pero paano naman sa mata ng mga seaman na nagbubuwis ng buhay tuwing dumadaan sila dito? Bakit merong mga umuuwi at merong willing sumugal? Sa unang tingin, meron lang isang dahilan kung bakit gusto nilang umuwi. That is maging safe. Minsan hindi kaya ng family nila yung pakiramdam na anytime may pwede may mangyari sa seaman nila, so nagsisettle sila sa peace of mind. Napag-uusapan at napagdidesisyonan na wag na tumuloy. Pero real talk, minsan ginagamit ang Red Sea as a personal reason to sign off sa legal na paraan. For example, bago lang ako sa company na to. Hindi ko gusto yung sistema o yung mga kasama ko. Marami ako hindi kasundo o hindi maganda yung management. Eh nagkaroon ng biyahe sa Red Sea. Ngayon, meron akong chance na makauwi ng mas maaga kaysa sa pinirmahan ko kontrata. Wala namang mawawala sa akin. Ano naman kung tanggalin nila ako? Eh di maghahanap lang ulit ako ng panibagong company. And yes, there is a big chance na tanggalin ka sa company nyo pag tumanggi ka sa biyahe. Dahil what if yung susunod na barko, eh pupunta ulit doon? Eh di magre-request ka na naman ng uwi. Hassle at malaking expenses tuwing nagpapalit ng tao sa barko. Nandiyan ang plane tickets, agency at processing fees. So as a company, bakit ako magtsatsaga sa isang taong lagi akong natataga kung meron namang mga willing pumunta doon? Which brings us sa question kung bakit nga ba marami pa rin ang willing. Para sa mga nakahanap ng maayos na company at dito na tumagal, alam na nila yung sistema, bilis ng promotion at kabisado na nila ang mga barko. Kaya ayaw na nilang makipagsapalaran sa iba dahil believe it or not, maraming shipping agency ang medyo tagilid. Delay magpasahod, hindi maayos ang mga tao, at maraming anomalya. At hindi mo yun malalaman hanggat hindi ka nakakaapak sa barko. Titiisin mo yun ng isang kontrata na aabot ng halos isang taon dahil hindi ka naman pwedeng umuwi agad. Kaya mas pipiliin nila yung maliit na tsansa kaysa makipagsapalaran sa ibang kumpanya. Which brings us again to the question kung gaano nga ba kaliit yung tsansa. On average, two hundred na barko ang dumadaan dito in twenty-four hours. three months ang pagitan ng pinakahuling atake at ng pinaka-recent, which is this October.
eighteen thousand na barko ang dumaan in a span of three months at isa ang napuruhan. Ang probability is zero point zero zero five percent. Ito ang maliit na tsansa na nakikita ng karamihan. Of course, hindi imposible kasi pwedeng ikaw yung isa sa eighteen thousand na barkong yun. Nandyan din ang mental tension na pagdaraanan mo tuwing babiyahe kayo ng Red Sea. Pero kung ikukumpara yon sa ninety-nine percent chance na makipagsapalaran ka sa ibang kumpanya, eh medyo hassle. Mas matimbang kung titignan mo yung maliit na tsansa. So hanggat hindi yun tumataas sa kahit isa o dalawang porsyento, meron at meron dadaan sa Red Sea.